Hi guys! Tara, samahan niyo ako magpatabas ng sanga ng puno kasi humaampas na sa bubong ko tapos nalalaglag yung mga dahon tsaka yung bunga. Alam niyo ba nga ang dagta ng puno ay isa sa pinakamabilis magpakalawang ng yero kaya madaling mabutas. Kaya yan, tinawag ko na si kuya at para ipakikita ko sa inyo kung gaano siya kagaling magputol ng puno. Tignan niyo naman ha, siya lang mag-isa niya, wala siyang kasama. Bali pangatlong beses ko na nga pala itong nasubukan si kuya pagdating sa pagputol ng puno. Talagang nakakahanga siyang tignan sa pagputol ng puno. Alam na alam mo talaga na sanay na sanay niya siya sa kanyang ginagawa. Tignan mo naman, talagang may diskarte siya. Papalibutan niya ng lubid yung puno, tsaka niya puputulin. Alam na alam niya kung saan babagsak yung walang tatamaan, di ba? O, tignan mo. Yan, pag bumagsak na, tsaka niya bibitawan yung tali dahan-dahan para bumaba. Napakagaling, di ba, ang husay? Kaya sinasabi nga eh, diskarte o diploma. O yung mga may diploma, hindi kaya yung diskarte ni kuya sa pagdating sa pagputol ng puno. Talagang napakagaling niya. Baka naman nakala nyo, wala akong ginagawa. Pag naputol yung puno, tinatanggal ko yung lubid para magamit niya uli. O, dito nga pala sa lugar namin, napaka mapuno pa. Tignan nyo naman yung paligid oh. O, di ba? May gate pa, pero hindi yan akin. Ito lang talaga yung akin, yung likod ng bahay ko. O, di ba? Ang gandang bahay ng kapitbahay ko. <laughs> May mga puno pa talaga dito. Buti na lang pinapasok ako. May swimming pool nga pala sila dito at ay may pakubo pa. Shout out sa iyo, Ruth! Pinalinisan ko na nga rin pala kay kuya yung aking bubong. Nako, alam mo ba? Pitong sako ng dahon ng puno ng kaimito yung nakuha kasama bunga. Di ba? Napakadumi nun. Paano kung abutin ng tag-ulan? At isa pa yung mga butas, pinatapalan ko na rin sa kanya kasi walang akyatan doon sa bubong ko, kundi dyan lang din sa puno na yan.
Tapang niyo, rupok-rupok na kaimito, nasa dulo siya. Grabe si kuya talaga. Itong isa na nga to, pinalibutan niya ng lubid. Ayun, oh. Kita niyo, pinalibot niya yung lubid yan. Talagang pinag-iisipan eh, bago putulin eh, no? Ang galing, oh. Yun ang pinalibutan niya, pero ito masanga pala na to ang pinuputol niya. Galing din eh. Bago niya tuluyang tagain, tinatalian na niya muna. Galing, ano? Tsaka niya tinatabas na uli. Oh. Putol na yan. Yun, putol na. Nalaglag yung mga bu- sa bunga na ito yung bunga. Oh, di ba putol na pero hindi pa siya nalalaglag kasi nga nakatali. Saka niya tatanggalin yung tali dahan-dahan. Yan, last na siguro yan kasi yun na lang yung nakaharang dyan eh, sa may bubong. Last na siguro yun.
Yan, last na yan. O, di ba? Wala na sanga sa bubong ko. Hindi na, dami niyan eh. Galing ni kuya, no?
Ito nga pala si Kuya Jun, guys. Siya yung nagpuputol ng puno. Kuya, ano bang mga i-offer mo sa kanila? Bukod sa putol puno.
Kahit anong puno putol nila kaya ko, oo.
Ah, kahit, kahit anong puno, kaya mo.
Oo.
Ang galing nga nito, siya lang mag-isa eh. Wala siyang kasama.
Hmm.
Lalagyan natin yung number ni Kuya Jun sa mga gusto magpaputol ng puno. Kahit anong puno daw, kaya niya putulin. Di ba, Kuya Jun?
Mm.
Yan, napakasipag, malinis pang gumawa at mabilis. Well, thank you for watching. God bless.
Sige, salamat din.